O sa mga driver, rider, kapag nasa BGC kayo, wala kayong makainan, turo ko yung malapit na kainan. Sinangag, yung kanin. Meron silang chicken, merong mga silog. Pero ako yung kinakain ko lang dito lagi, beef with cabbage. Tapos ang maganda pa rito, yung itlog, pwede kang mamili kung sunny side up o scrambled. Ikaw magsasabi kung anong gusto mo, kung sunny side up o scrambled. Ako yung kinakain ko lagi, scrambled. Kasi masarap eh. Dito lang to sa ano eh, malapit lang dito sa Kalayaan, along JP Rizal Street. Yan, ito yung pa-U-turn ng Kalayaan. Dito kakanan tayo dito sa papuntang Pateros. Yan, yung kabila na yon, tawid ng C5, ano yon? Yung papunta naman ng ano, Mandaluyong, papuntang ano, Ortigas. Ito naman Pasig, tsaka Pateros. Dalawa ang alam kong kainan dito sa 26th Street malapit, tapos ito dito sa JP Rizal. Madali lang hanapin to, i-search lang MySpace Hotel. Halos katapat lang siya. Kagandahan dito, mainit yung kakainin mo.
Mga silog meron sila. Meron yatang bangus, manok, baboy. Pero ako yung madalas kinakain ko lang dito, ano, beef with cabbage. Yan, malapit na. Tsaka nakikita ko yung manok nila. Napakalaki ng mga ano nila, sinaserve nila. Kahit yung beef with cabbage, dami. Napakasarap. Yan, malapit na. Ito yung padiretso ng Pateros. Yan yung palatandaan, yung building na yan. Sa kanan, no? My Space Hotel. Kanto yan ng ano, 27th Street. Alam ko, sakop na ito ng Taguig eh. Yan, kasi mahirap kumain sa BGC eh. Walang parking dun. Di ka pwedeng basta-basta magpark kung saan-saan. Magpa-park ka talaga dun sa pay parking. Dito, pwede ka magpark sa gilid ng kalsada. Kakain ka lang naman eh. Yan, ito yung My Space Hotel. Yan, ito yung pinakaunang mataas na building sa kanan. Pag galing ng Kalayaan, pagliko ng JP Rizal. Yan, ayun o, nasa kaliwa na yung kainan. Ayun o. U-turn lang tayo kasi nasa kabila. Ay, hindi ko pa ako pinalusot. Ayun na, ito na. Ito yun, ito, to.
Ayun, laging nagalok din sa'yo. Ilang beses?
Marami na. Yung kuya ko kumuha. Kaya sabi ko, ito yan.